Sa pagtatapos ng twenty twenty-three, aktibong nakilahok ang seventieth Infantry Matapat at Matatag Batalyon sa isinagawang Bida ng Kabataan DRTeño Color Fun Run twenty twenty-three na pinangunahan ng mga sangguniang kabataan, opisyal na ginanap sa Barangay Camachile, Doña Remedios Trinidad, Bulacan. Kasama rin sa nasabing fun run ang iba't ibang ahensya ng gobyerno katulad ng Department of Interior and Local Government, Philippine National Police, Bureau of Fire Protection at Local Government Unit ng D R T Bulacan. Ang nasabing aktibidad ay naglalayong tulungan ang kabataan upang magabayan at maiiwas sila sa kapahamakan. Isa rin itong paraan upang maboost ang kanilang confidence pagdating sa pag-organisa ng mga aktibidad na makakatulong sa lokal ng pamayanan at madevelop ang kanilang leadership skills. Nagbigay naman ng mensahe ang mayor ng Doña Remedios Trinidad na si Ronaldo Flores sa mga kabataang aktibong nakilahok sa aktibidad.
Patuloy pong susuportahan ng lokal na pamahalaan ang mga programa para sa mga kabataan at lalong-lalo na po dun sa pagsugpo ng illegal na droga.
Nagsagawa rin ang mga kalahok na kabataan sa aktibidad ng Pledge for a Drug-Free Community at nanumpa sa pangunguna ng mga local police sa D R T. Samantala, nagbigay naman ng musical entertainment ang Matapat at Matatag Batalyon Band bilang bahagi sa nasabing aktibidad. Ang seventy I B ay patuloy na susuportahan at makikilahok sa mga aktibidad na makakatulong upang lalo pang mapayaman ang kakayahan ng mga kabataan na siyang magiging pinuno sa hinaharap. Mula dito sa Doña Remedios Trinidad, Bulacan, ako si Rene Boy Palapal, ang inyong kaugnay.